Nakaka-proud ang mga kasama sa bagong pelikula ni Belle Mariano. Dahil twelve hours pa lang ay five million views na agad ang kanilang views. Talagang inaabangan ng mga netizen ito. Sabi nga nila ay talagang magiging blockbuster ito dahil teaser pa lang ay napakaganda na. Iba pa niyan ang trailer. Nakita mo talaga na kung paano sila maging close. Talagang baby na baby nila si Belle Mariano at si Joshua Garcia, kahit ngayon niya lang nakatrabaho, talagang kita mo naman na napaka-close na nila. Parang kapatid na ang turingan nila sa isa't isa. Yun nga, agad nga nag-comment na sana i-ship si Joshua at Belle Mariano. Makita lang na sweet ang dalawa, talagang ginagawa na ng issue. Di ba pwedeng close lang talaga dahil lagi silang magkakasama. At talagang alam naman ni Joshua na girlfriend ni Donny si Belle. Si Joshua din ay may girlfriend. Excited na natin panoorin ang kanilang movie sa darating na November twelve. Dahil pang pamilya ito. At samantalang si Donny Pangilinan ay nag-enjoy kasama ang kanyang cast sa Roja. Talagang nasa dagat sila. Kaya nga ang mga fans para sa DonBelle, they really found a family sa solo project nila this year. Ito pa ang magandang komento para kay Belle. Our Belle actress era is coming. Congrats always. I know you put your heart to this project. Blockbuster movie is coming. Meet the Facundos.